Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Ang pag-aayuno ay isang makapangyarihang espiritual na kasanayan na ginamit ng mga pinuno at pantas sa buong siglo upang makamit ang malalim na paglaki at mas higit na koneksyon sa Diyos. Hindi tulad ng pag-iwas lamang sa pagkain, ang pag-aayuno ay isang paraan ng paglalagay ng mga pangangailangan ng kaluluwa kaysa sa mga pangangailangan ng katawan. Kapag nag-aayuno tayo, sinasabi natin sa Diyos na mas ninanais natin ang Kanyang presensya kaysa pisikal na kasiyahan. Ito ay isang mahalagang kasanayan sa Biblia para sa pagtagumpayan ng mga hamon at paghahanap ng banal na patnubay. Ang Biblia ay nagpapakita ng maraming halimbawa ng pag-aayuno bilang pundasyon para sa espiritual na pag-unlad, pagtulong sa pagharap sa mga krisis, pangangailangan at paghahanap sa kalooban ng Diyos. Ang pag-aayuno ay isang paraan din ng pagpapalakas ng ating pananampalataya at paglalapit sa atin sa Diyos na nagpapakita ng ating pagtitiwala at pagtitiwala sa Kanya. Gaya ng itinuro ni Jesus, may mga tiyak na pagkakataon kung kailan nagiging mas mahalaga ang pag-aayuno bilang isang espiritual na paghahanda para sa mahihirap na panahon. Kapag nag-aayuno tayo, isinusuko natin ang ating pisikal na mga hangarin upang tumuon sa ating espiritual na mga pangangailangan. Tulad ng isang bihasang mangangahoy na humahasa ng kanyang palakol bago pumutol ng mas maraming puno, ang pag-aayuno ay nagpapahintulot sa atin na patalasin ang ating espiritu at pananampalataya upang makaharap natin ang mga espiritual na labanan ng mahigit na lakas at karunungan. Ito ay isang pagkilos ng pagsuko sa Diyos, kung saan kinikilala natin na ang ating lakas ay nagmumula sa Kanya at na tayo ay pinananatili ng Kanyang biyaya. Ang pag-aayuno ay dapat makita bilang isang prioridad sa buhay Kristiyano. Ito ay isang paanyaya na maranasan ang isang espiritual na pagbabago na naglalapit sa atin sa Diyos at sa Kanyang mga layunin para sa ating buhay. Kapag nag-uukol tayo ng oras sa pag-aayuno at panalangin, hinahayaan natin ang Diyos na gumawa ng malalim sa loob natin, na ginagabayan at pinalalakas tayo upang mamuhay ayon sa Kanyang kalooban. Kung gusto mong palalimin ang iyong espiritual na paglalakbay at tuklasin ang nakapagpapabagong kapangyarihan ng pag-aayuno, hinihikayat kita na tuklasin ang higit patungkol sa gawaing ito, humingi ng patnubay mula sa Biblia, at buksan ang iyong puso sa kung ano ang inilalaan ng Diyos para sa iyong buhay.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.